Bagamat mapayapa at tahimik ang Barangay Casalatan, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa lugar. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Committee on Peace and Order Feliciano Domingo, dahil sa aktibong serbisyo ng mga barangay tanod, napapanatili ang kapayapaan sa kanyang nasasakupan lalo na ang mga insidente ng nakawan. Aniya, araw-araw nagsasagawa ng ronda patrol ang mga tanod sa lugar lalo na tuwing pagsapit ng gabi upang masiguro ang seguridad at kaayusan sa kanilang barangay. Dagdag pa nito, mga away mag-asawa at gulo sa inuman ang kanilang karaniwang nirerespondehan na siya namang agarang natutugunan at nareresolba. Samantala, malaki ang pasasalamat ni Kagawad Feliciano sa mga residente ng Barangay Casalatan dahil sa maigting na pagsunod sa mga ordinansa at patakaran ng barangay. Para sa I F M News, ako si Idol Rico. Idol!